Hello, hello, hello! Mega love shoutout! O ngayon, snow. Ano bang dapat ginagawa sa snow? May namimiss ako sa Pilipinas. Tingnan mo nyo kung anong gagawin ko. Look at my outfit. Charan! O, di ba? Naka-two-piece si Fan. I have a glass and then milk. I put there. You see? And then, I have a panghalo-halo. So guys, maghahalo-halo si Phem. I want to open it. Oh my God, it's so cold. <laughs> Oh my God. I'm gonna this oh no. Oh shit, take the malaman. Na-open ko na. In-open ko muna, guys. Hi, hello, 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 di ba? Ngayon, so maghahalo-halo si host. Siyempre, may kaong. Ayan. Try natin yung doon sa ilalim. Ayan, guys. Ayan, oh. Ayan. Of course, we need the dito lang ako sa bandang ilalim. Ayan. Ice. Of course, I need ice. I need ice, guys. Ayan. Handa na po kayo dito sa Canada. Ayan, of course. Ano nga ba ang... Ito, guys. Charan! Charan, charan, charan. This is my milk. Milk, milk, milk. Of course. Mas maraming milk, mas masarap. Diba, guys? Ito. Oops. I forgot the more milk. Ayan guys, tikman natin ang halo-halo. Oh my God. Oh my God. Ang hot. Hindi na ako naglagay ng kaong. Parang lang nasa Pilipinas. Thank you for watching. Halo Halo is life in here in Canada. Para ka na sa Pilipinas. Ang sarap, guys. Ayan. Siyempre, dapat nagpe-plate ka pa dun sa snow. Wait. Balik natin halo-halo.
Ito sa akin. Ayan guys. O, diba? Si Phem Safta po ay nandito upang maglaro ng snow. Hi! And syempre, nakatakong si Pem. Look. Diba? Hello guys! Hello! Ito po si Phem Safta. I want to swim <laughs> in the snow with bathing suit. Oh my God, natanggalin yung hair ko. <laughs> Oh my God, natanggalin yung hair ko. Oh my God, natanggalin yung hair ko. Natanggal <laughs> yung hair ni Phem Safta. Ayan, malamig po pala. Ayan, Merry Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan. Hello, Merry Christmas. O, tingnan nyo yung kilay ko. Siyempre, dito tayo sa backyard ni Lola. Ayan. Snow. Hi. Bye-bye, everyone. Ciao, ciao.